Usap-usapan ang isang Facebook page, kung saan nagpasaring daw si Chloe San Jose laban kay comedy queen Ai Ai Delas Alas, matapos pumutok ang balitang hiwalay na sila ng asawang si Gerald Sibayan. Sa isang Facebook page na ang pangalan ay Miss Minchin, mababasa ang umano'y pag-share ni Chloe sa ilang online articles, at balita patungkol sa pasabog na hiwalayan nina Ai Ai at Gerald. Matatanda ang team nanay si Ai Ai, o pumapanig kay Angelica Yulo, ina ni two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo, at nakapagbitiw pa ng ilang mga pasaring kay Chloe noon, tulad ng pagiging girlfriend pa lamang niya ni Kaloy at hindi pa asawa. Sa katunayan, tinupad pa niya ang pangakong tutulungan niya si Mommy Angelica sa pagbebenta nito ng ilang items online, sa pamamagitan ng live selling. Chloe San Jose, may patama kay Ai Ai Delas Alas, "Ang ginagawa mo sa iba, babalik din sa'yo ng 10 times," ang mababasa sa caption ng FB page na Miss Minchin. Ito ang sinabi ni Chloe San Jose kay Ai Ai Delas Alas. "Back to you, mamang, hindi para pagtawanan ang sitwasyon mo, pero ang ginagawa mo sa iba ay babalik din sa'yo ng 10 times. It's just the universe's law." Kalakip ng post ang ilang screenshots ng shared posts at komento ni Chloe patungkol sa mga balita kay Ai Ai. Makikitang ang Facebook account ay may blue check, kaya nangangahulugang verified account ito ng jowa ni Kaloy. Ang makikitang huling Facebook post ni Chloe noon pang November 1, habang sila ni Kaloy ay nasa Tokyo, Japan, pero hindi makikita si Kaloy sa photos.